Mga kapatid, sa ating ebanghelyo, narinig natin yung dalawang klase ng pagtanggap sa ating Panginoong Hesukristo. Si Simon, ang Pariseo na nag-imbita, ay tinanggap ang ating Panginoong Hesukristo sa kanyang bahay pero hindi sa kanyang buhay. Pero nandito rin narinig natin, pumasok ang isang babae na kilalang makasalanan at hindi niya naman bahay kung saan nandun si Jesus, pero tinanggap niya si Jesus hindi sa kanyang bahay pero sa kanyang buhay. At narinig natin kung papaanong ang dalawang taong ito ay sumasalamin sa talinhaga na ikinuwento ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pinahiram ng mas malaki at pinahiram ng mas maliit. At alam natin, ang pinatawad ng mas malaki ay ang nagmahal ng mas malaki. Mga kapatid, ang ating ebanghelyo ay tungkol sa walang hanggang pagpapatawad at pagmamahal ng Diyos. At pinapakita rin dito na ang Diyos natin ay laging handang magpatawad at laging nag-aanyaya na tanggapin ang kanyang kapatawaran. Pero mangyayari lamang ito kung alam natin na tayo ay talagang makasalanan. Kung alam natin na kailangan talaga natin ng pagpapatawad. Kaya nga sa ating ebanghelyo at sa lahat ng mga pagbasa, narinig natin kung papaanong itong Pariseo at itong babae ay meron talagang pagkakaiba. Narinig natin, ano? Kasi sa kaugalian ng mga Hudyo, pag merong guro, pag merong rabay, at ang ating Panginoong Hesukristo ay tinuturing na rabay o guro, kapag ka ganun ang bisita sa tahanan, ang usual na ginagawa, pagpasok, huhugasan ng paa. And then, pupunasan ito. And then, magsisindi ng insenso. And then, lalagyan ng langis sa ulo. Yun ang ginagawa ng mga Hudyo. Pero hindi ito ginawa nitong Pariseo sa ating Panginoong Hesukristo. Bagkus, yun pang babae na hindi naman may-ari ng bahay ang gumawa nun. Ibig sabihin, pinapakita rito na kung papaano talaga tinatanggap ng dalawang taong ito ang ating Panginoong Hesukristo.
Yung Pariseo na may-ari ng bahay, si Simon, kahit siya yung may-ari ng bahay, hindi niya naman tinanggap o hindi niya ginawa yung mga ritual sana na dapat gawin kapag tinatanggap ang isang rabay, ang isang guro. Pero narito ang isang babae na makasalanan, kahit hindi siya yung may-ari ng bahay, siya pa yung gumawa ng mga bagay na ito. Ibig sabihin, pinapakita dito na kahit tinanggap ni Simon na Pariseo ang ating Panginoon sa kanyang tahanan, sa kanyang bahay, hindi naman niya tinatanggap ang ating Panginoon sa kanyang buhay. Pero ito, naririto yung babae na makasalanan, kilala ng lahat na makasalanan, nahusgahan ng lahat na makasalanan. Hindi niya bahay ang bahay kung nasaan sila, pero kitang-kita natin kung papaanong tinanggap niya sa kanyang buhay ang ating Panginoon. Kadalasan kasi sa atin, hindi natin ma-appreciate o hindi natin alam kung gaano kalaki yung pagpapatawad na ibinibigay sa atin ng Panginoon. At kadalasan din, hindi natin alam ito dahil hindi naman natin alam kung gaano kalaki ang ating mga pagkakasala. At ito yung nangyari, ito yung karanasan ni Simon na Pariseo sa ating Ebanghelyo. Paano niyang malalaman na kailangan niya ng pagpapatawad? Paano niyang malalaman na kailangan niya na tanggapin talaga sa buhay niya ang ating Panginoon? Kung nasa isip niya, ang pagkakaalam niya ay wala naman siyang ginawang pagkakamali. Pariseo nga siya, sinusunod niya lahat ng utos, sinusunod niya lahat ng kasulatan. Paano niyang malalaman na siya ay nangangailangan ng kapatawaran? Paano niyang malalaman na nangangailangan niyang tanggapin sa kanyang buhay ang ating Panginoon? Mga kapatid, sa ating buhay, marami ding pagkakataon na ang focus natin ay wala sa ating sariling mga pagkakamali. Marami ding pagkakataon na na-overlook natin, hindi natin nakikita kung ano yung mga pangangailangan natin sa buhay, na kailangan din nating humingi ng tawad, na kailangan din na alam na tayo din ay makasalanan. Madalas, mas nakikita natin yung sarili natin sa larawan ng Pariseo na ito, kaya hindi natin matanggap ng lubusan sa ating buhay ang ating Panginoon. Pero ang paalala sa atin ngayong araw ng ating pagbasa, tanggapin natin hindi lang sa bahay ang ating Panginoon, pero mas lalo tanggapin natin sa ating buhay ang ating Panginoon. Pero tuluyan lang nating matatanggap sa ating buhay ang ating Panginoong Hesukristo Kung katulad ng babae, alam natin ang ating kasalanan. Kung katulad ng babae, alam natin na malaki ang pangangailangan natin sa kapatawaran ng Panginoon. At lagi nating tatandaan, katulad ng karanasan ng babae, laging nag-aanyaya ang ating Panginoon na tayo'y bumalik sa Kanya. Laging bukas ang puso ng ating Panginoon para sa ating paghingi ng tawad, para sa ating paglapit sa Kanya. Amen.